Welcome o welcome back sa Tagalog Mystery Hub, kung saan tutuklasin natin ang mga nakakilabot na kwento, misteryo, at hiwagang hindi pa nalulutas. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang kwentong punong-puno ng kababalaghan at misteryo. Sa kasaysayan ng mundo, marami makapangyarihang tao ang dumaan, mga hari, reyna at emperador na iniukit ang kanilang pangalan sa mga aklat na kasaysayan. Ngunit may isang lalaking lumitaw sa Europa noong ikalabing walong siglo. Isang lalaking walang eksaktong pinagmulan, walang tiyak na edad, at tila hindi kumukupas sa paglipas ng panahon. Ang kanyang pangalan, Count Saint Germain, ang lalaking itinuturing ng ilan bilang immortal. Sino nga ba si Count Saint Germain? Ito ang tanong na bumabalot sa kanyang buong pagkatao. Wala siyang malinaw na talaan ng kapanganakan, walang tiyak na pamilya, at walang alam ang kahit sinong historian kung saan siya eksaktong nagmula. May mga nagsasabing siya ay anak ng isang maharlikang pamilya sa Transylvania. Ang iba naman, naniniwalang siya ay isang misteryosong alchemist na natuklasan ang sekreto ng buhay na walang hanggan. Ngunit, ano nga bang totoo? Ang tanging sigurado lang ay isang bagay. Siya ay nagpakita sa Europa sa loob ng maraming dekada. Ngunit hindi kailanman tumanda. Noong ikalabing walong siglo, lumitaw si Count Saint Germain sa mga maharlikang korte ng Pransya. Siya ay isang musikero, manunulat, alchemist at polyglot. Isang taong tila may malalim na kaalaman sa halos lahat ng larangan. Ngunit ang nakakapagtaka, may mga taong nakita sa kanya ilang dekada bago iyon. At nang muli siyang makita, hindi nagbago ang kanyang anyo. Minsan, isang matandang babaeng lumapit sa kanya sa isang piging sa Paris. Tinitigan niya si Saint Germain at may pag-aalinlangan niyang tinanong, "Imposible, nakilala kita limampung taon na nakakalipas. Ngunit, bakit hindi ka tumatanda?" Ngumiti lang si Saint Germain at sumagot, "Madam, napakaraming tao nagsasabi ng ganyan sa akin." Bukod sa kanyang kakaibang kaalaman at hindi pagtanda, may isa pang sekreto si Saint Germain, ang kanyang pagka-obsess sa alchemy, partikular sa Elixir of Life, o ang inumin na sinasabi nagbibigay ng buhay na walang hanggan. At may isa pang kakaibang bagay na napansin ng mga tao. Hindi siya kailanman nakita na kumakain sa harap ng publiko. Maraming ulat mula sa mga maharlikang piging ang nagsasabing kahit pa punong-puno ang mesa ng masasarap na pagkain, hindi man lang niya ito hinahawakan. Sa halip, madalas siyang umiinom ng isang hindi matukoy na likido mula sa isang maliit na bote. Ang sabi ng ilan, yun daw ang kanyang sekreto sa buhay na walang hanggan. Ngunit higit pa roon, may isa pa nakakagulat na kakayahan si Saint Germain, ang paglikha ng ginto. Ayon sa ilang ulat, Nasaksihan mismo ng ilang maharlika at opisyal kung paano niya ginawang lantay na ginto ang isang piraso ng tingga. Isang bagay na sa panahong iyon ay itinuturing na imposible. Dahil dito, lalo lamang lumakas ang mga haka-haka na siya ay isang alchemist na nakatuklas ng lihim ng Philosopher's Stone, ang mahiwagang sangkap na kayang gawing ginto ang anumang metal at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Noong seventeen eighty-four, sinasabing namatay si Count Saint Germain sa Alemanya. Ngunit ilang dekada matapos iyon, may mga ulat na nakita siyang muli sa iba't ibang bahagi ng mundo. May mga nagsabing nakita siya sa Pransya noong seventeen eighty-nine sa gitna ng French Revolution. Noong nineteenth century, may mga ulat na muling lumitaw siya sa India. At noong twentieth century naman, may mga espiritual na grupo na nagsasabing siya ay buhay pa rin at patuloy na gumagalaw sa anino ng kasaysayan. Siya nga ba isang simpleng alchemist na nagkataong matalino o siya nga ba ang taong hindi namamatay? Isa lang ang tiyak, hanggang ngayon, nananatili siyang isa sa pinakamalaking misteryo na kasaysayan. Ang kwento ni Count Saint Germain ay isang misteryong hindi kailanman nalutas. Isa ba siyang immortal, isang time traveler, o isang henyo na nagawang linlangin ang kasaysayan? Ano sa tingin mo? Totoo nga ba ang kanyang kwento o isa lamang itong alamat na nilikha ng mga maharlikang korte ng Europa? Iwan ninyong opinion sa mga komento. At huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang kwento ng misteryo. Hanggang sa muli, ito ang Tagalog Mystery Hub. Paalam!